Makasaysayang pook at pangyayari sa Pilipinas, Araling Panlipunan, Grade three. Edsa Shrine. Nasa panulukan ng EDSA at Ortigas Avenue na itinayo noong nineteen eighty-nine. May taas na pitong metro ang dambana na yari sa tanso. May simbahan ito sa paanan ng imahe bilang parangal sa lakas ng mga mamamayan na lumahok sa People Power Revolution noong Pebrero twenty-two hanggang twenty-five, nineteen eighty-six. Simbahan ng Barasoain. Matatagpuan sa Malolos, Bulacan ang makasaysayang simbahan na ito. Dito unang nagpulong ang mga kinatawan ng Kongreso sa Malolos noong Setyembre fifteen, eighteen ninety-eight. Dito binuo ang Saligang Batas ng Malolos sa pamumuno ni Felipe Calderon. Ang Barasoain ay nagmula sa Navarre, Spain na isang lugar kung saan ipinanganak si Archbishop Jose Julian de Aranguren, isang arsobispo ng Philippine Archdiocese of the Latin Branch of the Catholic Church mula eighteen forty-seven hanggang eighteen sixty-one. Quezon Memorial Circle. Matatagpuan dito ang libingan ng ikalawang pangulo ng ating bansa at ama ng wikang pambansa na si Manuel Quezon. Makikita ang isang museo na nagtataglay ng mga mahahalagang bagay tungkol kay Quezon. Corregidor. Ito ay isang isla sa bukana ng Manila Bay. Ginawang tanggulan ng Corregidor ng mga sundalong Pilipino at Amerikanong lumaban sa mga Hapones noong panahon ng Hapon. Krus ni Magellan. Itinayo ang krus na kahoy noong fifteen twenty-one bilang tanda ng paglaganap ng Katolisismo sa Pilipinas. Naging marka ito kung saan ang mga unang Kristiyanong Pilipino na sina Raha Humabon at Reyna Juana at ang apat na raan pang tagasunod nila ay naging Katoliko. Dambana ng Kagitingan. Nakatayo sa bundok ng Samat sa Bataan bilang paggunita sa kabayanihan ng mga sundalong namatay noong ikalawang digmaang pandaigdig. Maraming Pilipino ang pinahirapan at namatay nang bumagsak ang Bataan noong April nine, nineteen forty-two. MacArthur Park. Itinayo itong Leyte Landing Memorial o MacArthur Park sa Palo, Leyte bilang pag-alaala sa pagtulong ng mga Amerikano sa Pilipinas para matalo ang mga Hapones. Bumalik si General Douglas MacArthur noong Oktubre twenty, nineteen forty-four. Mga magagandang pook sa Pilipinas.
Boracay. Ang islang ito ay nasa silangang Visayas ng Pilipinas. Inilalarawan bilang malaparaisong isla na may puti at pinong buhangin. Banaue Rice Terraces. Gawa ng mga Ifugao ang hagdan-hagdang palayan. Isa itong dating bundok na ginawang hagdang palayan ng mga ninuno. Ang patubig ay ang sinaunang sistema mula sa kagubatan sa itaas pababa sa mga palayan. Chocolate Hills. Matatagpuan sa Carmen, Bohol. Balot sa berdeng damo kapag tag-ulan na nagiging tsokolate sa tag-araw. Tinatantyang may higit isang libong burol sa kabuuang limampung metro kwadrado na lupa. Puerto Princesa Underground River. Ang liwasang ilog sa ilalim ng lupa ng Puerto Princesa ay binubuo ng limestone karst na anyong bulubunduking tanawin at eight point two kilometrong ilog na maaaring lakbayin. Hundred Islands. Matatagpuan sa Alaminos, Pangasinan na binubuo ng isang daan at dalawamput tatlo na maliliit na pulo kapag high tide at isang daan at dalawamput apat naman kapag low tide nakakalap sa Gulfo ng Lingayen. Pinaniniwalaang dalawang milyon taon na ang edad nito na siyang mga koral sa ilalim ng dagat. Pinagtibay itong maging national park sa Proclamation Number six six seven na siyang nilagdaan ni Presidente Manuel Roxas. Bulkang Taal. Isang malaking kaldera sa lawa ng Taal na naroon sa probinsya ng Batangas. Magandang tanawin naman ito sa Tagaytay na siyang nasa probinsya ng Cavite. Makailang beses na itong sumabog mula pa bago ang ikadalawampung siglo. Ang pinakahuling malakas na pagsabog nito ay noong Enero twenty twenty. Bulkang Mayon. Matatagpuan sa lalawigan ng Albay na kilala sa pagkakaroon ng perpektong hugis apat na kono. Idineklarang National Park noong July twenty, nineteen thirty-eight. Kilala ang Mayon bilang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas na sumabog na sa higit limampung beses sa nakaraang limandaang taon. Pagpapahalaga sa makasaysayang pook. Di lamang sa pagbabasa at pag-aaral, makabubuti ring bisitahin natin ang mga makasaysayang pook upang sariwain ang mga pangyayari sa kasaysayang kaugnay nito.
Iwasan ang pagkakalat at pagsusulat sa mga pader, pati na rin ang pagsira sa anumang bahagi ng bantayog o lugar. Gunitain at mag-alay ng mga bulaklak at dasal sa panahong naganap ang pangyayari sa pook. Ipagmalaki ang makasaysayang pook at hikayatin ang mga taong puntahan at pahalagahan ang mga ito. Pag-aralan ng kasaysayan at maging mapagmatyag sa mga hindi magandang pamamalakad sa bayan upang hindi masayang ang ipinaglaban ng mga bayani ng bayan. Pagsasanay. Punan ng tamang impormasyon ng mga petsa ng mahalagang pangyayari ng makasaysayang pook. Ang mga sumusunod ang ating pagpipilian: Edsa Shrine, Krus ni Magellan, Simbahan ng Barasoain, Dambana ng Kagitingan, MacArthur Park. Sa unang petsa ay naroon ang Abril nine, nineteen forty-two. Saang lugar kaya nangyari ang mga mahalagang pangyayaring ito? Ito ay nangyari sa Dambana ng Kagitingan. Maraming Pilipino ang pinahirapan at namatay nang bumagsak ang Bataan noong April nine, nineteen forty-two. Ang sunod na katanungan naman ay Marso fifteen twenty-one. Saang lugar kaya nangyari ito? Tingnan natin. Itinayo ang krus na kahoy noong fifteen twenty-one bilang tanda ng paglaganap ng Katolisismo sa Pilipinas. Ang sumunod na petsa ay Pebrero twenty-two to twenty-five, nineteen eighty-six. Ano kayang mahalagang kasaysayang pook ito? Edsa Shrine ang tamang sagot. Bilang parangal sa lakas ng mga mamamayan na lumahok sa People Power Revolution, itinatag ang Edsa Shrine. Ang sumunod na petsa ay Setyembre fifteen, eighteen ninety-eight. Saan kaya nangyari ito? Ito ay sa simbahan ng Barasoain. Dito unang nagpulong ang mga kinatawan ng Kongreso sa Malolos noong September fifteen, eighteen ninety-eight, kung kaya't ito ay naging makasaysayan. At ang huling petsa ay noong Oktubre twenty, nineteen forty-four. Ano kaya ang lugar na ito? MacArthur Park. Bumalik si General Douglas MacArthur noong Oktubre twenty, nineteen forty-four upang tulungan ang mga Pilipino na makalaya sa mga Hapones. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like ang aming video. Mag-subscribe na rin po sana kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ng Lesson Aider. Maaari rin po kayo magbigay ng komento. Marami pong salamat at hanggang sa susunod na video.